Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, August twenty-three, twenty twenty-four. Para sa mga taong Aries, kumilos ka na parang hawak mo na ang iyong nais. Ito ang susi ng tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, four, nineteen, twenty-four, thirty-eight, forty-three at forty-five. Para sa mga taong Taurus, ipaparamdam sa iyo ng langit ang kabutihang ipinapakita mo sa iyong kapwa. Huwag kang magbabago. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty, twenty-four, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Gemini, magkunwari kang mahina. Gawin mo ito nang sa gayon ay akalain ng iyong mga karibal at kakumpetensya na talo ka na. Ito ang paraan para mawala ang pagtutok nila sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eight, thirteen, twenty-nine, thirty-five at thirty-seven. Para sa mga taong Cancer, balikan mo ang iyong mga nakaraan. Ngayon ang tamang panahon para rito. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, six, eighteen, twenty-four, twenty-seven, thirty-four at forty-one. Para sa mga taong Leo, huwag mong pansinin ang mga taong nagsasabing maliliit at mahina ka. Ang takbo ng mga pangyayari ngayon at sa darating pang mga araw ang magsasabi sa kanila na sila ay matatalo mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, one, twelve, seventeen, twenty, twenty-eight at thirty-one. Para sa mga taong Virgo, hinusgan kung sino ang panalo at talo sa huli, hindi sa unahan at kalagitnaan ng laro ng buhay. Tumawa ka sa mga mag-aakalang hindi ka na makakabangon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, five, nineteen, twenty-two, twenty-nine, thirty-one at forty-two. Para sa mga taong Libra, ipakita mo ang iyong ganda at galing. Huwag na huwag mong kaliligtaang ipakita na hindi ka mahina dahil ikaw ay totoong mas malakas kaysa sa pangkaraniwan. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, fourteen, twenty-one, twenty-four at thirty-nine.
Para sa mga taong Scorpio, bakit mo papansinin ang mga taong kung ano-ano ang sinasabi sa iyo? Hindi ka nabubuhay para sa kanila, kaya't wala kang dapat ipaliwanag sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, four, thirteen, sixteen, thirty-one, thirty-eight at forty-four. Para sa mga taong Sagittarius, hindi naman mahalaga kung mataas o mahirap akyatin ang bundok ng tagumpay. Ang pinag-uusapan ay kung desidido ka at handa sa lahat ng bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, six, nine, eleven, sixteen, nineteen at twenty. Para sa mga taong Capricorn, piliin mo ang sa tingin mo ay di mo kaya dahil tiyak na makakayanan mo rin. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, fourteen, fifteen, twenty-four, twenty-seven, thirty-four at forty-four. Para sa mga taong Aquarius, huwag mong pahirapan ang iyong sarili. Ang nakakamanghang katotohanan ay nagsasabing hindi ka isinilang para sa mga gawaing mahirap. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, seventeen, twenty, twenty-one, twenty-four, twenty-six at forty-five. Para sa mga taong Pisces, kaawa-awa ang taong walang ambisyon. Ganon din ang nagkukunwaring hindi ambisyosa at ambisyoso. Dahil dito sa mundo, ang walang ambisyon ay walang mararating. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, nine, ten, thirteen, seventeen, twenty-two at twenty-five.